Epektibo alas 7 ng umaga ngayong araw ay sinuspindi na ng Malacanang ang klase at trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno sa National Capital Region. Inaprubahan ng Palasyo ang rekomendasyon ng NDRRMC. Batay dito sa rekomendasyon ng NDRRMC na para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamamagitan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ay dahil dito sa masamang panahon ngayong araw, kaya minabuti na suspindihin na muna ang mga klase at ang trabaho sa gobyerno alas 7 ngayong umaga. Ang parehong course of action, sabi ng Palasyo, para sa mga pribadong kumpanya, mga tanggapan at mga pampubliko, pang pribadong eskwelahan ay ipinauubaya na sa pagpapasya ng kani-kanilang pinuno. At habang yung mga